Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay isang panalangin, panalangin upang maligtas mula sa Salmo chapter 119 verses 145 to 152. Buong pusong tumatawag itong iyong abang lingkod. Ako'y iyong dinggin, Panginoon, at susundin ko ang utos. Tumatawag ako, Panginoon, sa iyo ay dumaraing. Iligtas mo ako ngayon, ang utos mo ang susundin. Madilim pa ang lingkod mo ay gising na't tumatawag. Sa pangako mong iniwan, pag-asa ko'y nakalagak. Hindi ako makatulog, magdamag na laging gising. At ang aking binubulay ay ang bigay mong aralin. Ako'y dinggin mo, O Panginoon, ayon sa iyong pag-ibig. Iligtas mo ang buhay ko, yamang ikaw ay matuwid. Mga taong walang galang sa utos mong isinulit. Ngunit ikaw, Panginoon, ay malapit sa piling ko. Ang pangakong binitiwan mo sa akin ay totoo. Iyang mga tuntunin mo'y matagal ng aking talos. Ang utos na ginawa mo'y walang hanggang mga utos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginoon namin Diyos, nagpapasalamat kami sa patuloy mong pagbibigay sa amin ng guide, ng guidance. At sana'y magkaroon kami ng magandang direksyon sa buhay upang magkaroon kami ng kaligtasan sa aming buhay. Ang lahat ng ito ay pinasasalamatan namin kaysa ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Salamat po.